One, two, three, go!
Pinahirapan mo pa.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Puntahan natin si Wonder Nanay kasi andun. Birthday niya ngayon, wala siyang handa.
Kaya anong ginagawa ni Wonder Nanay?
Tatanungin natin kung anong handa niya, Bi.
Ah, balita ko nagmumukmok daw.
Tanungin natin. Hindi ko alam asan ba siya. Asan si Wonder Nanay Vlog? Ha? Hindi yan nagmumukmok, natutulog. Happy birthday! <laughs> Anong handa niya? Nakiki-birthday nga tayo, Bi!
Kaya nga eh.
Wala. Yung linaga nga balinghoy doon. Kunin mo yan.
Asaan? Patikim!
Ni, ano, ano, ano,
Di man lang kayo... Ay!
Mapait!
nila,
Di man lang kayo nagyayaya!
nilagang ano?
Na, nilagang balinghoy.
Baling, balanghoy.
Balanghoy!
Balanghoy sa Bisaya yun eh.
Sa kasirola.
O tapos,
Wala namang ano.
Di kayo naghanda?
Hmm?
Ba't hindi ka naghanda?
Wala nang pera.
<laughs>
oh, grabe naman.
Ikaw naman.
Di wala siya.
Wala daw siyang pera.
Magkano ba yung, asa yung pera mo na eh?
Eh, pasan ba kasi yung pera mo?
Wala na, naubos na.
Nako, yan tayo eh.
<laughs> Inubos na ng mga anak.
Inubos na yung mga anak.
<laughs>
Siguro lilit ang mga anak mo na eh kasi naubos mo yung pera.
Nginat-ngat.
Mga nag-aaral siguro, no?
Oh, nag-aaral sila.
Mga nag-aaral yung mga anak.
Oh, college. Kaya magastos.
College. Magastos.
<laughs> Ayan, may ano ako sa'yo, Nay. May... Pag nahulaan mo to, may ibibigay ako sa'yo. Kaya halika, maglakad ka.
Oh.
May papiring ako.
Ah, ano yung surprise ba yan, be?
<laughs> Papiring, oh. Tanggalin mo yung ano mo. Ay, hindi pa siya. Eh, okay lang, bi, ganito siya kasi papahula lang naman eh.
Papahula lang naman, oh.
<laughs> Ano?
Ano yun?
Papahula lang.
Papahula lang naman, ay.
Asan yung tsinilas niya?
Sinilas daw.
Oo, halika.
Diyan sa loob.
Ay, yung tsinilas mo.
Ay, ano yung suot mo sila sabi?
Asan yung cellphone mo? <laughs> Ang paa mo. Ay, ang paa mo. Oh, tara. Kung mahulaan mo to, yung ano niya, yung cellphone niya. <laughs>
Madapa kumian ah.
Madapa ko daw siya. Hindi ko kasalanan kung madapa ikaw. <laughs> Sige.
Madapa.
Ang taas.
Taas, akyat. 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 Yan, yan. <laughs> Halika dito, Ate Neng.
Ano yun?
Sige, lakad. Bilisan mo.
Saglit ata. Paapurahan mo ako nga, alam mo nga. Uh, uh, uh.
O, akyat yan dyan yung hagdan sa likod ng bahay. O, yan. Yan, yan. <laughs> Laki ng hakbang.
Talagang, babe, pinapahirapan mo talaga sila sa surprise niya.
O, sige, hakbang. Hakbang. Yan, yan. Oh, hakbang pa, isa pa.
One.
Oh, isa pa.
Isa pa.
<laughs> Yan yung pinto, oh.
Ah.
Ito yung pinto, oh. Hawakan mo ito, ito. Yeah.
Ah.
Yeah.
Ayan, ayan, hawak. Hawakin mo, be.
Isa lang yung pinto, ah.
O, isara mo yung pinto para hindi masilaw.
Pagkapasok nyo. Masilaw, eh. Pag nahulaan mo to, sa'yo na to.
Oh, bilisan niyo daw.
Isara mo yung pinto.
Sara yung pinto, bilis!
May bangga mo ako dyan sa ano. Hindi!
Bilis!
Pinto, isara mo yung pinto. Jo, excuse me, Day. Ayan.
Op, op! Bawal nang hawakan. Wait. Ayan, pag nahulaan mo yung nasa harap mo, sa'yo na yan.
O, ah, hulaan mo lang niya pala, be. Hulaan mo lang niya.
Paano ko mahulaan ta? Hindi ko man alam yan.
Ayan. Oh, wait, tatanggalin ko yung ano mo, ah. Yung piring mo. <laughs>
Ah, piring.
Oh, game! Tatanggalin ko na kahit di mo mahulaan, sa'yo na yan. <laughs>
Oh, sige.
Oh, wait. One, two, three, go!
Hmm, pinahirapan mo pa ako ano.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! <laughs> Akala niya ba wala siyang handa?
<laughs>
Kaya pinaiyak mo siya, be!
Hala ka, be. Lagot ka. Ala, ala ka, be.
At nagpupungpong kasi siya, akala niya wala siyang handa.
Umiyak si nanay. Oo nga eh.
Ayan, wish! Para matupad mo na yung ano na makaipon ulit.
Oo, yung, yung mga nag...
Oh, ginastos kasi ulit lahat ng ipon.
Ipon, yung, yung mga ano, yung mga nag-aaral ng college. <laughs>
Oh.
Oh, wish.
Wish ka na! Akala niya ba nakalimutan, ah, parang binaliwala natin yung birthday niya.
Wala siyang handa. Oo.
Ayun na! Oh, wish na! Blow the candle!
Ah, blow na candle.
Baby!
Blow na candle.
Ayan mga ka-wonder, surprise kay Wonder Nanay.
Ayan. Happy birthday, Wonder Nanay Vlog. Ano na siya ngayon? Um, sixty-nine?
Six, sixty-nine? Hindi, alam ko seventy plus na siya, B.
Hindi. sixty-nine.
Ilang taon ka na, Nay?
nineteen fifty-five ako.
Six, oh, sixty-nine. <laughs> Oh, pawis na pawis ako.
sixty-nine.
Oh, blow the candle na, Nay. Happy birthday.
Ah.
<laughs>
Oh.
Ah! Hindi, hindi na siya nakagastos. At least makakapagsimula na siyang mag-ipon.
Mag-ipon.
Oo, kasi di ba sinabi ko wag na siyang maghanda-handa. Kasi para may maitabi siya.
Oo.
O ngayon tayo no, ng simpleng celebration to at least. Andito tayo lahat mga kaapu-apuhan.
Oo, ayan.
Happy birthday!
<laughs>
Birthday, Wonder Nanay!
Akala niya kasi binabaliwala ko lang yung birthday niya. Hindi niya alam na may surprise ako sa kanya. <laughs>
Ayan.
Ayan na, kainan na!
Sana all. Kainan na!
O, kain na na, i-slice mo na yung cake mo.
Oh, slice na yung cake.
Special na na Goldilocks to be.
Oo, Goldilocks yan. O, saan yung ano, G? Basta yung ano, yung plato lang sana sa sasakyan.
Oh.
Wow, sana all.
Yung plato lang sa sasakyan. Ay, mga ka-wonder, kain na na.
Yung cake siya, yung pag-slice mo sa cake niya. <laughs> Di ba mga ka-wonder?
Mm-mm.
Kami-kami lang, pero ang dami namin. <laughs>
Dalawa.
Isang buong angkan to. <laughs> Oh, yan, nandun na yung iba, oh.
Kaya wag kayo ha.
Oh, di ba? Oh, kami-kami pa lang. Kami kami-kami lang yan, magkakapatid, mag-apo.
Anya mo lagi.
Oh.
Sa akin, take out, take out.
<laughs> Lahi pa lang namin to, lahi pa lang namin. <laughs>
Sinabi pala. Wonder Farmer. Wonder Farmer din yun sa baba.
Ay, si Wonder Nanay Vlog hindi talaga nakabase kasi nga surprise. <laughs>
Sabi niya, ba't andyan kayo lahat sa labas? Sabi ko, wala, tinitingnan lang namin yung ano.